Hello guys, welcome to my YouTube channel. Ako po pala si Teddy Forlanda at kung bago ka sa aking channel, huwag mo kalimutang mag-subscribe. At ang topic po natin ngayon ay tungkol sa pagsasabi ng hindi o pagtanggi. Dapat ay marunong din tayong tumanggi sa ibang mga bagay sapagkat ang ating oras ay limitado lamang. At ang oras ang siyang pinakamahalaga na kaloob sa atin. Kaya dapat natin itong gamitin sa wasto, sa tamang paggamit. Kung ikaw ay isang yes man o lahat na lang ng paanyaya sa iyo, imbitasyon, ay hindi ka makatanggi, siguro kailangan mo mag-isip at step back. At siguro lalo kung mayroon kang priority, may mga plano ka, mas bigyan mo ito ng halaga kesa sa mga imbitasyon. Halimbawa, ikaw ay naimbitahan sa isang happy-happy, ano po, at alam mo na ikaw ay gugugol dito ng 4 o higit pang oras, hindi po ba? Tapos ikaw ay may nakaplano na para sa oras na yon. At isasakripisyo mo ngayon yung iyong plano para sa sarili mo, para pagbigyan yung iba. So, hindi ko naman po sinasabi na masama ang tumanggi. Ang tinutukoy ko lamang ay kung meron kang mas mahalagang gagawin ay unahin mo ito, lalo kung may kinalaman ito sa iyong mga priorities sa buhay. Pero kung mga nag-aayaya naman sa iyo, halimbawa ay ang iyong mga mahal sa buhay, syempre dapat mga taong mahal sa atin ay pinagbibigyan natin talaga yan. Pero ang tinutukoy ko, kung yung mga ibang kakilala lang or mga kaibigan na alam naman natin na hindi naman ganun kahalaga yung kanilang, alam mo yun, yung gagawin para ikaw ay sumama sa kanila at para yung oras mo ay maubos sa mga bagay na wala namang partikular na kinalaman sa iyong mga pinaplano para sa iyong buhay. At ganoon din po ang iniisip kasi ng iba ay, lalo na sa mga kabataan ngayon, ay mahaba pa ang kanilang panahon. Mali po yun. Alam niyo po na napakaiksi lang ng panahon natin sa mundong ito. Maswerte na tayo kung aabot tayo ng 80. Ang iba po dyan eh 50 lang. Sa iba nga eh, may kakilala rin po siguro kayo na hindi pa umaabot ng 50 eh wala na. Dahil sa mga kalusugan, di po ba, nagkakasakit at maagang namamatay. Kaya ang oras po ay napakahalaga. At dapat alagaan din natin ang ating kalusugan. Alam niyo po ba na ang 80 ay nasa mga around 700,000 hours lang, 80 years old. Pero maswerte na po tayo kung tayo aabot ng ganun. Ano po? Sapagkat ang alam ko, ang life expectancy dito sa atin sa Pilipinas ay hindi pa umaabot ng 80, nasa mga around 70. So kung gayon, dapat yung oras natin ay pahalagahan po natin. Ang akala ng iba mahaba ang oras, 24 hours lang po ang meron tayo sa isang araw. Hindi po ba natutulog 8 oras at nagtatrabaho 8 oras, so 16 hours na po yun ang nauubos. Pagkatapos siyempre magta-travel, halimbawa ay napaka-traffic lalo na sa Metro Manila, napaka-traffic po dyan. Sabihin na natin nagta-travel ka isang oras or 2 oras, one way, balikan yan. So ilang oras na yung nauubos mo? 4 na oras. May 4 na oras ka na para sa pamilya mo, para kumain, makipagkwentuhan sandali, manood ng television, mag-browse sa social media. Pag araw-araw ganyan ang ginagawa mo, hindi mo namamalayan. Ang bilis lumilipas ang araw at ang taon. Hindi po ba kaya kinakailangan marunong ka tumanggi rin sa mga ibang mga paanyaya at i-priority mo yung mga bagay na para sa iyo ay mas mahalaga. Na upang sa gayon ay maging makabuluhan yung oras mo ay magamit mo sa mga bagay na makabuluhan at ang upang sa gayon ay matulungan mo rin ang iyong sarili na mabago ang sitwasyon. So yan guys, kayo po ba ay laging naiimbitahan? Kayo po ba ay laging hirap sa pagtanggi sa mga imbitasyon, lalo na sa mga bagay na wala naman para sa atin, kumbaga hindi naman ganun kaimportante at hindi tayo makatanggi dahil gusto natin pagbigyan ang ating mga kaibigan, ang ating mga kakilala. Siguro kailangan nyo nang baguhin at matuto rin na tumanggi. At hindi lahat ng mga imbitasyon at paanyaya ay kailangan natin puntahan at daluhan dahil ang oras natin ay masyadong mahalaga. So ayan po guys, ang aking masasabi tungkol sa ganyan. Kayo po ba, ano po ba ang opinion nyo tungkol sa paggamit ng tamang oras? Saan ba dapat ito ginugugol? At ano ba dapat ang mga pinapriority? Ano dapat ang unahin? Maraming maraming salamat po. Hanggang sa muli.